Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So, nakatulog na si Tonton. Napatulog ko si Tonton. Kaninang umaga, wala pala kaming electricity simula kagabi. Di ba yung video ko kahapon, nag-bake ako? Tapos habang nagbe-bake ako, di ba umulan? Akala ko yung ulan niya, ganun, saglit lang. Malakas lang pero saglit na ko. After nung ulan na nakita nyo kahapon, after one hour, biglang kumilimlim, ang lakas ng hangin, nag, nag, nanggagalit. Ano tawag doon? Galit na galit yung hangin. Tapos, sinabayan niya ng malakas na ulan. Mga bandang alas tres yung kahapon, nung nawalan ng electricity. Akala ko magkakaroon ng electricity after nun, wala. Hanggang ngayon, wala kaming electricity, guys. May konti pang charge ang aming inverter pero hindi ko magamit ang aming electric fan. Baka mamaya, hindi magkaroon hanggang mamayang gabi. Wala kaming ilaw mamayang gabi. Ayan. And si Tonton ito, nasa duyan. Habang swing-swing, may konting hangin sa kanya sa swing-swing niya. At kaninang umaga nga ay pumunta kami sa stationery dahil kailangan ko ng crayons ni Asher. Nakabili naman ako ng crayons ni Asher at saka yung Nepali copy na makakapal. Kasi ang bilis maubos ng copy ni Asher. Panay sulat-sulat sila. Yun yung ano ko sa kanila sa school. Panay pasulat sila sa mga bata. Kung ano yung nakalagay sa libro, ipapasulat nila sa notebook. Diba sa atin kapag may libro, sasagutan na natin yung sa may libro. Sa kanila nasa libro na ipapasulat nila sa notebook. Ulit, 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 ulit na ganun yung ginagawa nila sa mga bata. Baka nagising na. At bumili ako ng U K G Nepali U K G book. Eh, gusto kong turuan si Asher sa Nepali. Tapos sabi nila dun, sabi ko meron ba yung mas simple? Wala daw. Ito yung vowel. Meron silang thirteen vowels. Bali, ang original na vowels nila ay seven. Tapos, yung the rest ay diphthongs. Yung A, yung A, I, U, O, basta ganun. So, yung sa vowels nila ay A, A, I, I, R, may ri pala. Ri, A, U, U, E, may E din pala. E, tapos am, at saka yung A, yung, ma yung mahaba na A, ganun. Tapos binubuklat-buklat ko. So meron dito yung, may nakalagay dito vowels, tapos may picture, ito yung consonant nila. Tapos may picture din. Tapos after nun, may sasagutan. Papangalanan mo to. Yan. Ama, ito ama. Isusulat mo yung pangalan. Isure, Isure, ama, ganyan. Papangalanan mo. Tapos yung uku, sugar cane, tapos yung grapes, tapos yung ausadi, anar. Sabi ko nga, pag-aaralan ko muna. Ako muna yung mag-aaral bago si <laughs> Ash. Para madali ko siyang maturuan. Ayan, binabasa-basa ko. Nababasa ko siya ng dahil sa picture. Kaya yan ito. Chalk. Kagaya niyan, guys. Nakikita nyo? Diba? Chalk. Cho at saka, ay, ayan. Nasa picture. Kaya nabasa ko na chalk siya. Ch at saka ka. Kaya chalk. Chalk ang basa nun. <laughs> Ang problema ito, pangangalanan mo ngayon. Yan. So, kailangan, pag-aralan ko din muna bago ko ibigay kay Asher. So, ito yung gamit nila sa nurse, nurse, uh, U K G sa public daw. Kaya, binubuklat-buklat ko. Ito yung pinagkakabisihan ko ngayon. At ito yung, yung parang yung sa atin yung ba, baby, bobu, kakeki, koku, da, dedi, dodu, ah, di, abakada, e, gaga, gegi, gogo, ganon. Meron din sila niyan. Ayan. Kung nakikita nyo guys. Ka, ka, ki, ki, ku, ku, ke, ko, kaw. Yan, meron sila. Ito yung gusto kong ipa-memorize kay Asher. Kasi once na na-memorize ni Asher ito, ayan. Once na na-memorize niya yung ka, ka, ki, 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 ku, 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 ka, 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 ganon, madali na lang siya makabasa. Kasi ganon tayo sa Filipino. Kasi once na ma-memorize mo yung ba, baby, bobo, ka, ke, ki, ko, ku, da, de, di, go, gu, ga, ge, gi, go, gu, ha, he, hi, o, la, le, lo, lo. Once na ma-memorize mo yon sa mga bata, madali na lang silang makapagbasa ng Pilipino na ang bata ay bababa, ang bata ay may lobo. Madali na lang silang makabasa ng ganon.
Kaya yun ang gusto kong ipamemorize kay Asher. Sana may matutunan siya. Ako ang magtuturo sa kanya ng Nepali. Kahit na nangangapa-ngapa ako sa Nepali, pipilitin kong turuan siya sa Nepali. Eto. Since may picture naman, kaya eto yung gusto ko. Pag nagturo sana ng Nepali ang teacher niya, sana may picture para alam ng bata kung ano yung tinuturo. Ang mahirap kasi sa kanila, tinuturo nila yung words pero walang picture. Paano malalaman ng bata kung ano yung ibig sabihin ng words na yun? So ayan guys, niready ko na yung donut nung isa para hindi siya magsabi na wala siyang pagkain pagdating. So nagluto ako ng donut. Hmm. Para sa prinsipe ko. <laughs> Nilagyan ko siya ng cinnamon. Naglagay ako ng cinnamon, saka naglagay ako ng vanilla essence. Hmm. Para maiba naman yung lasa niya. Nandito kami sa harap nila Ama. Inaantay namin si Asher. Kasi parating na yon. Yeah! Ay! Bagong gising ang aming bebe. Ah, bagong gising be. Pa, parating na. Ilang minuto na lang. Kaya lumabas na kami ni Tonton para pahangin-pahangin ng konti. May electricity na. Kadarating lang din. At maya-maya, nag-iipon ng inumin at naubusan na kami ng inumin. <laughs> Kailangan magkarga sa mga bote-bote gamit ang motor. Why? Why? Si Ama din, nag-iipon na siya ng tubig nila, oh. Gamit din yung motor. Ang hirap kasi mag-pump, guys. Ang sakit sa kamay mag-pump. Kaya motor ang ginagamit mag-ipon ng tubig sa mga bote-bote ba. Hindi ko alam kung anong oras. Pero nag, ano, china-charge namin yung aming inverter pati. At nasa nag-shutdown. <laughs> Eksaktong nag-shutdown yung aming inverter nung dumating ang electric. Buti na lang dumating ng electric. Ay, uy, anak ko. Why? Ha, bebe? Bakit? Bakit, bebe? Guys, yeah, we're back. Katatapos lang namin nag-ipon ng tubig sa may mga bote-bote. Ang init. At nawala na naman ng kuryente. At medyo mahina ang bigay ng electricity. Half line. Mahina pati ikot ng electric fan. Ni, nahulog pa. At yon, may batang ayaw magpalapag. Mm, karga-karga. So, ang ulam namin ngayon ay maghihimay ako ng sitaw. Sitaw na, ah, uh, anong tawag dito? Sa Ilocano ay utong.
Yan, bali, ang kinukuha lang dito yung buto. So, ito yung ating hihimayin. Habang nag-ipon kami ng tubig, nilagay ko to sa kanyang upuan. Nakaupo naman kasi nga nakikita niya yung tubig, umaagos galing sa ah, motor at maganda ang ano niya. Maya-maya, nung wala na si Asher, kasi si Asher ang kasama ko nag-ipon eh. Ngayon, nung nakita niya na wala na si Asher, ayan, nag-start na siyang mag ngaw-ngaw. Nge, wala na yung kuya niya na pinapanood niya. So, eto naman, di ko alam kung inaantok ba to or ano, kasi kanina pa to gising. Bago, ayun, alas tres. Alas tres pa to gising kasi hindi pa siya natulog. Simula dumating si, ano, simula dumating si Asher, hindi pa siya natutulog. Baka nga inaantok to, patulugin ko nga muna. Iduyan-duyan ko nga muna bago ko siya, ay bago ako mag-ano, himay. Bago, bago ko, bago ako magluto ng aming hapunan, maghimay nito. Since may electric na rin naman. So, yun lang guys, i-end ko na rin ang aking video for today. Okay, anak ko. See you again in our next vlog. Thank you for watching, guys. Bye and God bless us all.